Ang Biblia ay kinasihan ng Diyos, marami ang nagsasabi na ito ay sa tao lamang daw, at hindi galing sa Diyos, ngunit ano nga ba ang ibig sabihin ng kinasihan, sa ikalawang Timoteo Kapitulo tatlo bersikulo labing-anim. Ito po ang nakasulat, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos, at kapakipakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa tuwid na pamumuhay. Sa ikalawang Samuel Kapitulo dalawampu't tatlo bersikulo dalawa, ito po ang nakasulat. Nagsasalita sa pamamagitan ko ang Espiritu ng Diyos, ang salita niya ay nasa akin mga labi. Dito ay sinabi ni David, nagsasalita ako sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, ang salita niya ay nasa aking labi. Ito po ay ang paggabay ng Diyos kung paano maipabahagi ang kanyang salita. Sa tao ito po ang ibig sabihin ng kinasihan. Sa Mateo Kapitulo dalawampu't isa bersikulo apatnapu't dalawa, sinasabi ni Jesus, hindi ba ninyo nabasa sa kasulatan? Dito natin maunawaan na hindi ipinagbabawal ang pagbasa sa kasulatan. Ipinapabasa po ng ating Panginoong Hesu Kristo. Sa Mateo Kapitulo dalawampu't isa bersikulo tatlumpu't isa, ito ang sagot ni Jesus. Hindi ba niyo nabasa sa kasulatan ang sinabi sa inyo ng Diyos? Dito po sinabi ulit niya, hindi niyo ba nabasa? Ito po ay nagpapahiwatig na magbasa po tayo ng kanyang salita. Sa Mateo Kapitulo dalawampu't anim, bersikulo limampu't apat, sinasabi ng ngunit, paano matutupad ang mga kasulatan na nagsasabing ito ay dapat mangyari? Dito po ay ating mauunawan na ang sinasabi ng kasulatan ay matutupad. Marcos Kapitulo labindalawa bersikulo dalawampu't apat, sumagot si Jesus, maling-mali kayo dahil hindi niyo nauunawaan ang itinuturo ng kasulatan. At ang kapangyarihan ng Diyos dito po ay ating mababatid na kapag tayo ay hindi nakaunawa sa kasulatan, magkakamali po tayo. Juan Kapitulo sampu bersikulo tatlumpu't lima, tinawag na Diyos ang mga pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos at hindi maaaring ipawalang bisa ang sinasabi sa kasulatan. Dito po ay napakahayag na hindi mapapawalang bisa ang mga sinasabi sa kasulatan. Galatia Kapitulo tatlo bersikulo walo, sinasabi po dito, bago pa ito nangyari, ay ipinahayag na ng kasulatan na pawawalang sala ng Diyos ang mga Hentil. Sa pamamagitan ng pananampalataya, ang magandang balitang ito ay ipinahayag na kay Abraham, sa pamamagitan mo'y pagpapalain ang lahat ng bansa. Dito po hayag na sinasabi ng kasulatan na tayo po ay mapapawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya.